na kung saan pagising mo nasa tabi mo na ang alaga mong pusa o kaya naman e eh, nasa ulunan o nasa tiyan mo na siya nakahiga at masasarap ang tulog. So bakit nga ba? Bakit nga ba gustong gusto ng mga pusa ang makatabi ka sa pagtulog? Security Kahit na ang mga pusa ay din turing na maliliit na predators, sila pa rin ay at risk at delikado sa mga mas malalaking hayop at predators kapag sila ay natutulog, sila din ay vulnerable at madaling makakalapit ang predator sa kanila nang hindi nila nalalaman. Kaya naman ang pagtulog ng pusa sa tabi mo ay nagbibigay sa kanila ng security at extra defense kung sakaling may umataking kalaban habang siya ay natutulog at nagpapahinga. Warm Gustong gusto ng mga pusa ang init o warmth. Kaya nga siya tumatabi sa iyo dahil naghahanap siya ng komportabling sort ng init. Territory Dahil ang mga pusa ay very territorial, ikaw o kaya naman ay ang kama mo ay tinuturing ang parte na kanyang teritoryo. Palagi din siyang namamalagi sa kama mo. Companionship ang panghuling dahilan kung bakit gusto niyang tumabi sa iyo sa pagtulog ay dahil may tiwala siya sa iyo. Alam kasi ng mga pusa kapag kaya silang alagaan ng kanilang mga amo. Iba sa paniniwala ng marami na ang mga pusa daw ay mas gustong mag-isa. Sila po ay mabilis malungkot gaya ng mga aso kaya naman naghahanap sila ng kasama at makakabanding palagi ang pakikipag-interact sa kanila gaya na nga lang ng pagtabi sa iyo sa pagtulog ang isa sa mga paraan sa pagbuo ng magandang relationship sa kanila. Pero kasama din sa bagay na ito ang mga tanong na kung ayos lang ba na hayaan silang gawin ito. Ano nga ba ang mga positive at negative effects nito sa iyo? Ang pagtabi sa pagtulog ng iyong pusa ay maaaring magtulot ng mga problema lalo kung ikaw ang tipo ng mabilis lang magising o kaya ay isang light sleeper. Pangalawa, take note lang din natin ang mga pusa ay mga nocturnal by nature kaya mas mahaba ang tulog nila sa umaga o sa araw at gising at active sila tuwing gabi at madaling araw dahil ito ang tamang oras ng kanilang pag-hunt. Kung sakaling namang hinahayaan mong lumabas-labas ang pusa mo, maaaring magdala sila ng mga dumi sa iyong higaan kung hinahayaan mo silang matulog katabi ka. Hindi ito very idea lalo kung maulan at maputik sa labas. Kapag kontento ang iyong pusa, usually gumagawa sila ng sound na tinatawag na puring. Ito ay very beneficial hindi lang para sa kanila, kundi para din sa iyong kalusugat. Ang frequency kasi ng pur ng isang pusa ay nakakatulong na mapabilis ang paggaling at pag-repair ng mga buto-buto gaya ng mga fractured bones, ligament at muscles. Ang pagtulog din katabi ng pusa ay nagbibigay din sa iyo ng warmth lalo sa malalamig na panahon. In conclusion, ang pagtulog katabi ng iyong pusa ay maganda depende sa iyong preferences. Mainam na wag mong piniti ng iyong pusa na tumabi sa iyo sa pagtulog. At the same time, kung ayaw mo naman siyang patabihin sa iyo sa kama, make sure na bibigyan mo siya ng alternatives na pagtutulugan at pagpapahingahan niya. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana ay nakatulong ang video na ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.